Ano guys, ang kalapati oh. Mga kalapati nakakulong. Kung gustong lumaya, hindi sila malayang nakakalipad. Ganda ng view dito. Melon ata ito. Talong, oh. Ang tataba ng talong. Ano ito kuya? Pitsay, no?
Oo, sir.
Pitsay. Oh, pitsay. Bakuran nila. Ah. Sa munting kubo, ang lahat ng taniman. Ito may malunggay pa, oh. Taba ng malunggay nila. Hindi siguro sila mahilig sa malunggay, guys. Kasi, oh, wala man lang kumukuha ng dahon. Oh. Oh. Tapos maraming pitsay pa sa likod. Ay, ang kapal. Yung malunggay sa loob, oh. Parang uh, nasa probinsya lang ako, pero Maynila to ha, Ayala. Andito ako ngayon sa Ayala, oh. Ito po yung malunggay doon sa ano. Grabe ka pala malunggay dito, oh. Kulang na lang dito manok eh. <laughs> May malunggay dito, oh. Ginawa ng silungan, oh. Sobrang kapal ng dahon. Ang mabait ng mga kalapati dito, guys. Yung mga kalapati. Kalapati. Ang tataba ng mga kalapati nila, oh. Puturok, puturok. Puturok. Mga kalapati. Ay, mayroon pong ibang kulay na kalapati dito. Meron pa. Ah, Ano. May nangingitlog pa ata sa taas. Ang taba ng ano, oh, sili. Okra.